Yan mga tangay, nandito na kami sa bahay mga tangay. At ito lahat ang huli ko mga tangay ay ibinta ko na lang mga tangay para pambili natin ng lamas. Dahil lutuin ko ito ang tagutungan mga katangay, gataan natin to. Ito masarap to. Binta ko na ito mga bayang kaya hindi rin magkain ng mga biyuda yan. Pati ma'am sa natin, binta na yan lahat mga tangay. Yan, ito magbinta ang kapatid ko, pati ang asawa ni Andy. Yan sila magbinta. Diba?
Opo.
Opo, good.
<laughs> Ibinta para may panglamas.
Yun. Ito lahat mga tangay. Di ba, kaya mong video ay. Patag pang thumbnail.
Hindi, hindi.
Okay. Ngit-ngit de. Ito mga tangay, itong tagutungan. Nagkuha man ako ng nyug doon sa kalum eh, kalumbuyan kanina mga tangay. Gataan. Tanggalan natin ito ng tinik. Lapuaan natin mga tangay ito. Hindi ito makalason mga tangay, hindi ito butiti. Ito yung tinatawag na tagutungan. Ewan sa iba kung anong tawag ito. Tinikat siguro. Maraming tinik. <clears throat> Ito lahat mga tangay ay ibinta natin. Tuwagin mo na. Yan, papa ko na mga tangay. <laughs> Dahil siya na magtuhog mga tangay, papa ko na lang. Magkape muna ako mga tangay. Dahil.
Ganda na eh. Para magandang paka ano.
Ah, dili.
Tali.
Kuha sa tubig.
Ang
Kuha. Ito tayo. Sin yan, buti na lang nag, pinagkalooban din tayo mga tangay. Pang part two ito natin mga tangay, luto natin. Para mahaba ang video.
Hmm, pwede na.
ma'am sa mga kuan five kilos, four.
Mga ilang kilo? five.
Mga five pa no?
Pwede.
No?
Sayang ang isa ay. Meron sana ako na pana rin kawayanin mga tangay, dalawa eh. Yung isa nabunot. Malaki rin sana eh.
Bigla lang siguro ka pagsulpot ba?
Hindi, nabunot na, daplis pagkatama, nadalian ko sa tira.
Hmm, nakasunod agad.
Ha?
Nagaano siguro.
Wala, doon sa kabilang bayan naman pinuntahan ko.
Ang kabilang bahay.
Ikas kuan ba?
Malaking bato ba pinagpuntahan ko kanina. Yan, puro bayang mga tayo, pasensyahan nyo na. Kaya lang talaga, bayang. Pero meron din tayong ano, mamsa. Wala na akong pili ngayon mga tayo, mama mga tayo. Hanggang sa madaanan kung anong ipagkaloob sa atin, tirahin na natin. Yan ang nakikita natin eh. Mas maamo, di, banat. Suksok mo lang bang?
Hmm.
O, ingay, masuksok mo lang ngayon.
Binta na natin to ang mamsa. Ay, wala rin ako kasama magkain ito.
Ito ang panghugas.
Hindi magkain yung mga viewer day. Mga pilian to kayo mga tangay. Kahit ngayon tagutungan siguro, hindi, hindi nagkakain. Kaya tingnan nyo mga tangay, lalapuan natin yan. Magpabili tayo ng, bili kayo ng atsal daya. Sili.
Dira ba?
Luya. Sibuyas. Hmm. Ilang binta niya ito.
Yung tubig na sila itong buhusan.
Untongan.
Tingnan natin kung ilang kaya mabibinta niya yan mga tangay. Si Light.
At uh, yung tubig atong buhusan.
Ang kape mo kaya Randy.
Baka mabigat.
Kape dong.
Kaya mo ba yan, te?
Ano dong?
Kaya mo pa yan, Day?
Kaya yan ay.
Busog pa ka naman, busog. Maginay na lang kayo.
Bigat na yan, mi. Kala mo magaan.
Ikaw na lang magdala.
Ha? Ano mo dong?
Wait.
Ihatid mo muna doon sa baba dong.
Eh, iba lang para di mag ano dong.
Ikaw lang, Bin.
Oh, dira lang butang na ako sa kwan plaster.
Hmm, sige.
Oh, plaster pa ano. Ay.
Bugat-bugat na eh.
Di pa. Dira kay.
Yan mga tangay, ito ang tagutungan mga tangay. Ay lalapuan natin mga tangay. Magpakulo muna kami ng tubig na mainit para lapuan natin to. Yan. Tanggalan natin ng tinik dahil gataan natin mga tangay. Nakabili na rin kami ng mga lamas o rekado. Yan. Para magkain tayo mga tangay dahil tanghali na. Hintayin na lang natin makulo yun mga tangay. Dito lang ako sa labas. Nagluto mga tangay dahil gutom na talaga.
Tangay, gibalatan na natin.
Panggata.
Panggata sa kuan.
Tagutungan.
Sa tagutungan mga tangay. Ayan.
Yan mga tangay. Kudkurin yan. Hinihintay na lang namin maglambot ang ano tagutungan kaya ilagay na ng papa ko. Yan. Butang na kay nagkulo na mga tangay kaya ilagay na. Yan. Yan, palambutan natin yan mga tangay. Pag maglambot na mga tangay ay tanggalan natin ang tinik dahil marami yan.
Bubuhitin na.
Kaya tulong-tulong na rin ito magtanggal dito mga tangay. Mamaya makikita yan mga tangay. Nag-ready na kat yan. Siyempre may mga lamas na rin tayo mga tangay. Tagutungan, Jed. Tirahin natin ito mamaya. Saan kayo?
Hindi ako nagkakain yan.
Ay, hindi ka na nakakain? Oh, hindi rin pala mga tangay. Kahit sa tagutungan, ayaw talaga nila.
No choice talaga mga tangay. Tayo lang talaga ito kakain.
Wala. Ayaw talaga.
Puro ayaw talaga mga tangay.
Okay, kudkuro na ito mga tangay. Panghalo sa ano eh? Ano siya ba?
Tagutungan.
Tagutungan mga <laughs> tangay, panghalo.
Panggata.
Panggata pala. Para masarap.
Magsalita ka rin daw. Huwag ka raw magpipipipihan.
Yan pala, nagasalita na nga ako eh.
Yan, ganun.
Yung anong gusto niyo mga tangay, yung joke?
Yan.
May joke ako sa inyo.
Goyo ito na si Missus
Me, tulong ka dito.
Hmm.
<laughs> Yun oh. Yung kon mga ano.
Yun.
Ricardo.
Ah. Misi, misi.
Yan. Yan, mama ko mga tangay.
Ayan mga katangay, bubunutin natin ito ng tinik ang tagutungan. Ayun, ang pangalo. Pang, panggata.
Pangata. At yun naman ang
Aking daddy.
Yeah, Daddy!
<laughs> Daddy ka dyan.
My papa.
may papa.
Mm. Mm.
At
Ayan o, oh, malapit na. Maluluto na ito. Kay gutom na yung namana.
yan, nakabalat na rin si sila ng sibuyas sa kamatis.
Sibuyas.
Siya na raw magayat-gayat mga tangay, magiwaiwa. Kasi gigisahin pa namin to ang tagutungan. Pagkatapos bunot ng tinik, mapursiso talaga mga tangay. Kung ganun pa ang dami ng tinik, ang dami rin na manood, ayos.
Million views mga tangay.
<laughs>
Astig ah.
Astig ba?
Isa-isa lang muna.
Ah, sa isa.
Isa-isain mo, bilangin mo, ilang ka nga dito.
Kung ilang pirasong tinik, ganun din dami.
Sa mga isang milyon din siguro itong tinik.
Ah! Isang milyon na.
Sana ganun din yung nan mo dito, no?
<laughs> Yun. Yan, sa, sa anong daming hiwa ni sila na sibuyas, ganun din sanang nanood.
<laughs> Pati sibuyas damay na.
I- Imay-imay mo yan, marami na yan.
Astig ah.
Oh, astig no?
Hmm.
Ganyan magpatawa.
Hmm.
Smile daw.
Kulang ang ngipin. <laughs> Okay lang, cute pa din.
Okay lang, okay.
Ah!
Okay lang yan kahit kulang ang ngipin. Uh, uh, alak ka, nagbuang na pagkakupro.
Okay lang yan.
Yan mga tangay, haonin na natin ito mga tangay dahil tanggalan natin ng tinik para maluto na natin to dahil hapon na. Okay. Hindi, sige na.
Tangay.
Bungot siya. Op, op, op.
Ma malakas.
Oh, bre, bre, bre.
Eh, di ba kamatinik kayo.
Dandaan.
Ilagay sa sako. Okay.
Op.
Wala yan.
Okay, wala yan.
Oh.
Tanggalan pa rin ng tinik.
Oh, bera.
Tapang kwan.
Paano? Pa, kaya ano ba?
Yan, pwede rin. Bunutan ng tinik. Ito mga tangay.
Asa pang ano?
Ganito mga tangay, oh. Ito. Ito ang tanggalin mga tangay. Yan. Okay. Dali lang ito mga tangay. Dahil marami magbunot. Hmm. Hindi na kailangan yan litatirin kaya mahaba man ang tinik niya. Ito. Iwalay nyo lang tinik. Gawin, kamay bin.
Mahaba man yan. Pwede nang, ano.
Kahit dinalit katirin pa, ang litkatirin dito lang.
Ito. Ay, sus.
Oo. Oh, dali ra.
Ikuha na, baka mapaka ng tinik niya.
Dali lang.
Hmm, saglit lang mga tangay yan. Eh, ganyan mo, Bino. Ganyan, ganyan mo. Yan.
Kasi tayo sa ano ko.
Yan. Sarap kasi ito ang balat niya mga tangay. Kaso lang mapursiso mga tangay, dami kasing tinik. At ganyan, tinatanggalan talaga yan.
Yung po kung kung kung
Eh, tumpok mo ang tinik ha. Dito sa ulo mga tangay, yun ang malalaki ang tinik. Dito naman bandang tiyan niya ay maliliit na. Kaya tulong din tayo magtanggal mga tangay. Yan. So, kung balatan to mga tangay, wala na rin tayo makain kasi kunti lang ang laman niya ito mga tangay. Hmm. Pwede mo lang rin pang lambot man.
Ito yung iba ng
Ah, mga gagmay.
Ang gagmay na, kanang di mapaakan.
gagmay. Tulad dito. Yan.
Yan, sige. Iwalay yung tinik. Baka magbalik-balik din yan. Ah. Gisahin natin ito mga tangay. Gataan to natin. Sarap kasi ito sa gata.
Dahil ka na. Ako lang.
Hmm. Ito ko lang. Bunot man kagad.
Kunat.
I-adjust, adjust mo. Yan dyan.
Hmm.
Mm. Yan. Tulong-tulungan natin ito mga tangay magbunot. No ka bang? Dito ka na bang? Para saglit lang mga tangay. Yan.
Haba. Ang tinik.
Okay.
Ah. Ano?
Grabe sa tinik mga katangay. Kala mo tahi. O, tahi yung tari.
Oh.
Ay!
Haba.
Oh, habang tinik oh. Iwalay mo.
Wait.
Ganyan, ganyan, bino. Ganyan yun. May na yun, May na, ikuan pa yan.
Ha?
May.
Ikuan na dito.
Duha ra ka bukoy. Ibutang.
Yeah.
Hmm. Ah, nagkanuas tinik. Ano, ano, huwag mo kanlatin kay makakuha ng kuan niya.
Eh, eh, eh. Ah, diha, diha.
Mabitas.
Mabitas ba?
Ano ba?
Uyon-uyon ba?
Shoo.
Siya.
Hindi mag-agi mo.
La emang kay mamangkan lato no.
Ano ba?
Meron ko eh.
Ano ba? Ano ba?
Ah. Ikuan mo.
Iwang-iwang ba? Ano?
Guwang-guwang mo lang yan siya.
Yan.
Ganyan ba kung saan ang kuan, huwag mo biglain.
Hmm.
Kay, kay walang balat ay makuha.
Sama, samang balat eh.
Taba yung balat niya eh. Hmm. Hmm. No. Napursisyo ito mga tangay dahil maraming tinik. Hindi pa na anuhan natin ang sa tiyan niya banda. Dito pa lang to sa likod. Bandang tiyan mga tangay, dami rin tinik ay. Abot sa ah. Okay, baliktad. No?
Ibang kaliskis ito, tinik.
Bang kaliskis niya.
Ito, haba.
Ganyan lang oh.
Apa may dagko ini, no?
Na ah. Mas, meron pa talaga itong malalaki mga tangay, tumitimbang ng five kilo, five. Sobrang lalaki na, masarap na yun. Ito masarap din to. Kaya, gahi ba ni mo do? Yung mga balat ba, may yan ito, ito. Ito to.
<clears throat> Hmm. Dito, ako mo tira. Hmm, ya. Oh. Tang tang sa ano.
Hugas tayo kay madulas.
Hmm,
Para sa bang.
Ha?
Pindot sa ako sa taas.
Ay.
Wala pa, play.
Hiwain natin mga try.
Yan mga tangay.
Yan.
Ang atay niya yan, mataba yan. Baka mas eh, tungol. Yan, yan masarap mga tangay, ang balat niya. Yan, sarap gataan yan mga tangay. Mm. Pagtulong-tulong, dali lang matapos. Nag-umpisa ng twelve. Matatapos three. Yun.
Kalado.
Yan, sanay din yan magkarne ng tagutungan mga katangay. Master yan. Uy, nag-iwik na si Niknok. Ang updo niya pa.
Mm, yan na.
Ang laking atay eh. Hindi, kamatay kang kupuha ka. Kalit na kay lamay buangan eh.
Lokal.
Kal...
Siguro yan ba?
Yun, mga katangay. <laughs> Nahiwa-hiwa na. Yan, ito na lahat mga tangay. Yan ang balat niya mga tangay. Oh. Pero meron pa tayong kukuhain. Yan. Laki ng ulo niya mga tangay. Gisahin natin yan mga tangay. Tapos gataan. Gataan natin ng malapot. Ng malapot. Dalawang pirasong nyug. Yan, sana yan ang papa ko magkarne ng tagutungan mga tangay. Ang request niya eh. Panaan daw ng tagutungan.
Hmm, sarap ito.
Sarap daw yan eh. Yan mga katangay, hindi yan makakalason mga katangay. Hindi yan tinatawag na butiti. Yan ang tawag sa amin, tagutungan na maraming tinik. Yan, at yun, si Sheila naman ay nagayat-gayat na ng
Sibuyas, bawang, kado.
para saan?
Sa tagato, tagot, te, tagatongan.
Rekado sa tagot, tagutungan.
<laughs> Nabulol na. <laughs>
Eh. Yan, laki ng ulo mga tangay.
Mm.
Hmm?
Mm.
Hindi kasama yan.
Tama yan sa karne. Ganyan talaga.
Tama yan.
Tumatalsik ang kanyang dugo.
Ini tubig.
Uy, eh.
Tama na yun, may bawang ma.
Ano pa yan? Ha?
Pinasag na ng papa ko ang ulo mga tangay.
Hmm.
Yan. Kasi yan ang ngipin niya mga tangay, parang bato.
Gisahin pa man.
Pag kinagat ka yan mga tangay, putol talaga ang daliri mo dyan. Dahil matigas yan ang ngipin niya.
Ano na, Ben?
Hmm.
Yan, tapos na rin nagkagod si Ande.
Hmm.
Basag ang ano niya.
Hmm. Basta mga katangay.
Higaan mo, Ben. Panghalo sa tagutungan.
Yan mga tangay. Panggata. Tapos kumakain na rin siya mga tangay.
Yung sobrang kwan. Nyug mga katangay. Kainin ko na.
Yun.
Sarap.
Kasi nagutom na yan mga tangay.
May pangkain.
Nyog na lang kain.
Gutom na kasi mga tangay, kaya kainin na lang namin <laughs> nyog habang naghahintay pa dito. Pero hindi ako nagkain ng nyog, nagtikim lang.
Kainin niya nga.
Pengi. <laughs> Oh. Ah.
Oo, iniwanan mo. Hala. Oh. Yan mga katangay, lagay natin itong bawang, sibuyas. Luya.
Loya. Huli na yun ang atsal sa kamatis mga katangay. Wow! Bango. Yan eh.
Mm, mm. Sige, ano na lang. Mm.
Hugas ano dayo. Planggana.
Sunod ay, ito na, tagutungan.
Gutom na mga katangay. Yun, gataan natin ito ng espiritu mga katangay. Malapot na malapot.
Mm. Takpan mo na yan.
Pakuluin mo na. Yan. Ito na lahat mga katangay. Natapos na ng hiwa-hiwa. Yan. May lamas na tayo. May panggata. Yan, mag-isa muna ang mama ko mga tangay. Siya na lang magluto. At meron na tayong salaan sa gata. Yan, naghahintay na lang ako ng mantika mga tangay. Kung mag, anong mantika ngayon ay isasalang na rin natin. Para malagay natin itong sibuyas sa kabawang. Yan. Nakaisang tupperware din tayo na tagutungan mga tangay. Sarap to gataan mga tangay. Yun. Yan mga tangay, kumulo na mga tangay. Buksan ko muna. O, kumulo na mga tangay. Kailangan na natin lagyan ng lapit mo gata. Yan. Yun. Okay. Lagyan na natin ng gata mga tangay. Sabay. Pigain natin to. Nanghugas na rin ako mga tangay. Tapos na rin ako ng ligo. Ah. Ah. Saan mo dito? Ito, yan mga tangay.
Ay mga tangay, mas masarap yan mga tangay. Lagyan ng gata.
Takipan na natin mga tangay. Yan na. Lami kayo ni mga tangay. Ang atong kaunan ron. Ginataan. Yan, luto na mga tangay. Yan, magsandok na kami mga tangay. Magsandok ng mama ko kay magkain kami. Dito na kami sa labas magkain mga tangay. Magbudol-budol muna dito mga tangay. Luto na ang ginataan na Anong pangalan niya? Kalimutan. Tagutungan.
Tagutungan.
Yan.
Tatandaan mo parati, ito ang pinana mo ay tagutungan.
Yun.
Kalimot ka na.
Yan, dito lang tayo magkain mga tayo sa labas. Yan, nag-ano kami ng dahon ng saging. Yan, siyempre may tubig tayo.
Ah. Mangkok pa, bin.
Ito.
Bakit mangkok?
May mangkok po, may. Kung isa.
At yun, binigyan ko na rin pala si Dilton mga katangay. Hindi na siya magsali sa budol.
Ito dahil.
Yan, dito na kami. Kapatid kong babae mga katangay, nag-aral din mga katangay.
Bodol-bodol pa pa. <laughs> Asa na na ito makauban?
Kauban, wala kauban. Kita lang.
Mura.
Kay kita rin mukhaon. Mamay mukhaon uban.
Ayaw nila. Eh, bahala sila. Ayaw nila magkain. Sarap. Mm.
Yan, dito na kami nagkain sa labas mga katangay.
Am I crazy?
Yan na. Kain na mga katangay. Yaya, yaya.
Kain tayo mga tangay.
Yan mga tangay, kain.
Kain tayo mga katangay, kain. Ako yun. Kain po tayo mga katangay. Gutom na. Mm, asawa ko mga katangay. Nagpaano pa sa bata. Anuhan ko lang siya mga, iwanan ko lang ng ano, pangulam niya.
Mm. Mana?
Mm, balat.
Sarap talaga ng balat ng tagutungan. Hmm, lambot na. Hindi po rin kanin eh.
Mm. Galing. Oh, yan na.
Hmm.
Kain.
Kain mga katangay.
Oh, kain tayo.
Ayun mga tay.
Hmm. Bin, kutsara, bin.
Pamilya ko kasama ko mga tay. Yun ang misis ko, nagpatutoy pa sa bata.
Kain mga katangay.
Yun.
Ito, pero
Ayan, tayo lang dito. Walang makasama natin dito.
hindi magkain mga tangay ang mga byuda.
Ah, ayaw nila magkain eh.
Kapatid kong babae mga tangay, nag-aral din.
Ayaw magkain, ayaw rin magluto. <laughs>
Kabintay.
Uy, bantay.
Yan.
Maya ka na, bantay.
Maya kanya.
Maya ka na.
Patay ato. Ano? Paabot to eh. Kain mga katangay.
Laki ng ulo mga tangay. Maya ka na bantay ha. May matira.
Sabi yung ano niyo.
Yeah. Hmm?
Okay.
Oh, dito.
Manat day. Minsan lang yung tagutungan dito.
Mm. Eh, nak.
Pero sa mga kwan eh, taga Cebu ni kwan no. Ining tawag niya aning kwan.
Tagutungan? Oh.
Aning butite.
Butete?
Ano ba?
Hindi naman. Ibang ano butete.
Mm.
Ano ba? Tutungan dito talaga ito.
Malaki man yung tiyan, ma'am.
Mm.
Yan sa butiti, makalason yun.
Hmm.
Oh.
Pero kani makita ni sila ni.
Mga tangay, binigyan natin ng asawa ni Native, naging ng tagutungan.
Hingi ako ng ulam mga katangay. Salamat tangay Randy.
Yun. Gata, masarap yan.
Ang Sarap to, tikman natin.
Mm. Lami.
Sabor.
Okay kayo mga katangay.
Yun. Budol-budol muna kami dito. Mm. Ito, malapitan na. Ngayon na, malayuan yun eh.
Hmm.
Bakbakan na.
Mm.
Bak na.
Bakbaka na.
Makala to.
Yan, papa ko, nagamit na ng plato.
<laughs> Kaya
Ano ta? Mga tangay.
Hindi.
Ay.
maubusan mga <laughs> ng kanin.
Nanay.
<laughs>
Mga talaga, kay ang sarap kasi mga tayo magbahog.
Gutom na.
Ano ba?
Mm.
Hmm.
Lami kayo yun.
Hmm. Ah, ano to?
Hmm.
Iyak na si Undong.
Paborito ko ito, mga tangay.
Mm.
Kanin di. Bakbak.
Jambol-jambol na sa kamay. Mm.
Hmm, pwede.
Bakbak talaga to.
Pwede.
Banat.
Mat.
Nag-ikis-ikis yung kamay.
Kaya nakatawag lang ating kuwan.
Para papa.
Papa daw, papa.
Papa na.
Papa na siya, papa.
Di pangit na si papa.
May may dara, may talaga, mamahin talaga.
Hmm?
Sarap tagutungan, eh. Kagat-kagat ko pala buto.
Hmm, kalit na.
Hmm?
Ay.
Karamin.
Ano
Ay, ay, dami pang sobra.
Pasbaw.
Hmm. Dahil lang yung ano, isa. Ay.
Tara mo lang ano ko.
Dalawa dahil, isa yung misis mo.
Kinagaulam din daw siya tagutungan. Hmm.
Oh.
Hmm. Pasok ko. Hmm. Pasok.
Lapit na kasi sa ano mga tayo, sandok agad. Bangon. Dito na lang kami sa labas kasi sa loob mga tay. Grabe init mga tangay. Kaya dito kami sa malimlim, sa punuan ng mangga. Pakuble. Kaya kung doon kami sa loob ng bahay, grabe init. Summer na kasi. Sarap magkain mga tayo pag sabay-sabay. Yun, tapos na kami kumain mga tangay. Siyempre, maraming salamat sa walang sawa niyong suporta. At siyempre, shout out po kay Tita at kay Mama Vic, shout out din po sa inyo. Lagi po kayo mag-iingat yan. At siyempre sa mga viewers natin, subscriber, maraming salamat sa patuloy niyong suporta at panonood. At yan, kita-kita tayo sunod upload mga katangay. At ingat kayo lagi dyan. See you next vlog. God bless po sa inyong lahat.